<laughs> baga ah, ayod ah. ako lang <�as> ako makis kimo ako kumain ko makis kimo sinigang na makis naman bisa ni ako tapopagkina mo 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 na? mo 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 bumabalik cart cart. na. Abo-abo tayo niya cart cart. Dito Oh, this one is black. Oh, this one on. na big me bumabalik na. Nang black ito. bakal kaikai nakadanti ako ay ba bakal kaikai balik yun naman ah bakal ako malas pa ni dalawa ako ba bakal kaikai agad abu no malik malik na agad bakal kaikai kaikai pagisok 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 kaikai